Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo fifteen, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa ikalabinlima ng Mayo, hayaan mong balutin ka ng kakaibang enerhiya na nagpapasigla sa iyong kalooban at isipan. Ang lakas ng iyong intuition ay tila isang panloob na kompas na maingat na gumagabay sa iyo sa mga lugar na hindi mo pa nararating, mga lugar ng damdamin, alaala, at pangarap na dati maaaring hindi mo pinansin o sadyang tinakasan. Sa araw na ito, ikaw ay binibigyan ng isang napakagandang pagkakataon upang magnilay. Isang paanyaya ito upang pag-isipan ang naging paglalakbay mo sa buhay, ang mga desisyong ginawa mo, ang mga damdaming bumalot sa puso mo, at ang mga taong naging bahagi ng iyong kwento. Mahalaga ang sandaling ito para sa iyo ngayon. Hindi ito basta ordinaryong araw kundi isang mahalagang pahina ng iyong personal na kwento. Ang lakas ng kosmos ay nagbibigay liwanag sa iyong damdamin at pananaw, parang isang liwanag sa dulo ng lagusan na nagsasabi sa iyo kung anong direksyon ang dapat mong tahakin. Maging bukas sa mga damdaming pilit na bumabalik sa iyong isipan. Hindi ito kailangang itulak palayo, sa halip, yakapin ang mga ito, kilalanin, at hayaang magsilbing gabay ang mga ito sa susunod mong hakbang. Marahil ay may mga tanong kang hindi pa nasasagot tungkol sa pag-ibig, sa sarili mong pagkatao, o sa kinabukasan. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng sagot. Ang mahalaga ay pinipili mong makinig sa sarili mong puso at damdamin. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan, ang pagnanais mo para sa paglalakbay, bagong karanasan, at kaalaman ay muling nabubuhay. Isang panibagong apoy ang sumiklab sa iyong loob, isang kagustuhang makita ang mundo sa ibang perspektibo, maranasan ang mga bagay na hindi pa nararanasan, at makilala ang sarili mo sa mas malalim na antas. Hindi ito nangangahulugang literal kang aalis sa iyong kinaroroonan, kundi maaaring ito ay paglalakbay ng kaisipan, damdamin, at espiritu. Marahil ay oras na para magbasa ng bagong aklat, pakinggan ang isang kakaibang musika, makipagkwentuhan sa isang matagal ng kaibigan, o simpleng maglakad-lakad sa kalikasan habang tahimik na nagmumuni-muni. Sa bawat kilos ng iyong katawan, may kalakip na kahulugan. Sa bawat tanong na binubuo mo sa iyong isipan, may kasamang paanyaya na lumalim sa pag-unawa sa sarili.
Ang pagiging masayahin mo ngayong araw ay hindi lamang simpleng damdamin. Ito ay isang makapangyarihang puwersa na lumilikha ng positibong epekto sa iyong paligid. Kapag nararamdaman mong masaya ka, para kang magnet ng kabutihan, nakakahawa ang iyong ngiti, ang iyong presensya ay nagbibigay ginhawa, at ang bawat kilos mo ay tila may kasamang liwanag. Paalalahanan ang sarili na ang kaligayahan ay hindi laging dulot ng mga panlabas na bagay, ito ay matatagpuan sa maliliit na tagpo, sa simpleng hapunan kasama ang pamilya, sa mga salita ng pagkilala mula sa katrabaho, o kahit sa katahimikan ng sariling pagninilay. Gamitin mo ang enerhiya ng araw na ito upang magbigay din ng liwanag sa iba. Maging inspirasyon ka. Kung kaya mong pasayahin ang sarili mo, kaya mo ring paligayahin ang iba sa paraang tapat at bukal sa puso. Ang kumpiyansa mo sa sarili ngayong araw ay lalong nangingibabaw. Mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao ay sumisibol ang isang lakas na nagpapalakas sa iyong mga salita, kilos, at desisyon. Kapag ikaw ay pumapasok sa isang sitwasyon ng may buong pagtitiwala sa sarili, tila kusa ring bumubukas ang mga pinto at lumilitaw ang mga oportunidad na dati hindi mo napapansin. Ang kalikasang ito ng iyong aura ay tila sinasabi sa sansinukob, handa na ako. Kaya huwag kang mag-atubiling ipakita kung sino ka talaga. Magpakatotoo sa bawat kilos, sapagkat sa pagiging tapat mo sa sarili, mas lalong lumalapit sa iyo ang mga taong tunay na para sa iyo. Iparamdam sa mundo na may halaga ka at totoo ito. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig, sapat na ang iyong presensya upang maramdaman. Habang patuloy mong nilalakbay ang araw na ito, bigyan mo rin ng pagkakataong balikan ang mga yapak mong iniwan. Saan ka na nga ba nanggaling? At saan mo ba talaga gustong makarating? Ang enerhiyang umiikot sa paligid mo ay nagtutulak sa iyo upang yakapin ang dalawang mahalagang aspeto ng buhay, ang kasiyahan at ang pagiging seryoso. Hindi mo kailangang mamili sa dalawa. Sa halip, hanapin ang tamang balance, ang balanse na nagbibigay sa iyo ng dahilan upang tumawa ngunit nagtuturo rin sa iyo kung kailan dapat magnilay. Sa ganitong paraan mo mararating ang mas malalim na anyo ng pag-unlad. Tandaan mo, ang tunay na paglago ay hindi lamang nakikita sa panlabas kundi sa kabuuang pag-unlad ng iyong damdamin, pananaw, at relasyon sa sarili at sa iba. Ngayong araw ay mainam mong gamitin ang iyong matalas na intuisyon bilang pangunahing gabay sa lahat ng iyong desisyon. Huwag mong baliwalain ang mga bulong ng iyong puso, lalo na kung ito ay paulit-ulit na nagpaparamdam. Minsan, ang pinakatahimik na boses ang siyang nagsasabi ng pinakatotoo. Maging bukas ka sa mga mensahe ng sansinukob, maging ito man ay sa pamamagitan ng isang panaginip, isang simbolo, o kahit isang damdaming hindi mo maipaliwanag. Hayaan mong ito ang magsilbing gabay upang mas lubos mong maunawaan ang mga hakbang na nararapat mong tahakin. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay puti, simbolo ng kaliwanagan, kapayapaan, at mga bagong simula. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyong isip upang maging malinaw sa mga desisyon at upang makamtan ang kalmadong estado ng damdamin.
Ang mga maswerteng numero mo naman ay dalawampu't apat, pito, at labing-isang, mga bilang na maaaring magdala sa iyo ng swerte, pabor, at mga hindi inaasahang biyaya. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat sa iyong journal ng mga bagay na nagpapasalamat ka, isang gawain na magbubukas ng iyong puso at magpapaalala sa iyo ng mga biyayang nasa harap mo na. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng panahon ang sarili na huminga ng malalim at magsabi ng isalamat. Sa lahat ng emosyon, pangyayari, at tao na naging bahagi ng araw na ito, salamat. Huwag mong madaliin ang pagbabago, hayaan mong ito ay dumaloy sa sarili mong panahon. Kapag natuto kang magtiwala sa takbo ng iyong buhay, mas madali mong matatanggap ang mga bagay kahit hindi ito ayon sa plano. Ang tunay na biyaya ay hindi lamang nasusukat sa resulta, kundi sa prosesong pinili mong yakapin. Kaya't sa gabing ito, habang ikaw ay nagpapahinga, bitbitin mo ang panibagong pag-asa sa puso mo. Hindi pa tapos ang kwento mo. Sa katunayan, nagsisimula pa lamang ito sa isang bagong yugto. At sa bawat araw na lilipas, unti-unti mong matutuklasan na ang tunay na lakas ay hindi lang galing sa mga tagumpay kundi sa paraan ng iyong pagtanggap sa sarili mo, sa buong buo mong pagkatao. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.